Kinumpirma ng Philippine Eagle Foundation na pinatay ang Philippine Eagle na si Mangayon. Ayon sa non-profit organization, si Mangayon ay namatay noong Miyerkules dahil sa severe blood loss dulot ng tama ng bala, Jolen. Yung bala po ng kung anong klaseng baril ang ginamit po at tinamaan ito sa kaliwang pakpak. Mataas din ang tsansa nagkaroon ng sepsis ang agila dahil sa tinamong sugat. Hinang-hina ito ng marescue ng mga sundalo habang nagpapatrolya sa barangay Mangayon sa Compostela at Davao de Oro. Agad siyang i-turn over sa Philippine Eagle Foundation, ngunit hindi na ito gumagalaw. Ito na ang pang-apat na agila sa bansa na walang awang binaril, pinatay ngayong 2024. Ang isa ay isang agilang si Lipadas sa Mount Apo naman, Kalatungan sa Bukidnon at Nariha Kabugaw sa Apayao. Ang Philippine Eagle ay kabilang sa listahan ng critically endangered species ng International Union for Conservation of Nature dahil nasa 400 na lang po na pares na lang ang natitira ngayon sa kagubatan. Dito lang yan na matatagpuan sa Pilipinas.